Lumilipad na lang siya papunta dito sa akin. Oh, magandang hapon sa inyo mga idol. Bale mga idol, nilagyan ko na ng pagkain dito si Kuan. Si Batman. Ayan. Saging naman yung binigay ko sa kanya dito. Bale mga idol, kagabi mga idol, binantayan ko talaga siya dito, binantayan ko para makita ko kung saan talaga siya galing. So habang nag-aantay ko dyan, dito ako nag-aantay. Dito ako nakaupo sa kuan na to, kangga. Antay ako ng antay. Di ko namalayan, andun na pala siya sa baba, kumakain na. Di ko alam talaga kung saan talaga siya. Kasi di talaga siya makita dito. Di ko talaga siya mahanap-hanap. Kaya nilagyan ko na siyang pagkain mamaya. Kuhanan lang natin. Tingnan lang natin kung babalik pa rin siya. Basta mga alas 7, andito na siya. Mabuti sana mga idol kung maaga pa siya bumaba para makita natin kung saan siya galing. Kaso bumababa siya, madilim na. Mag alas 7 na. Hindi kagaya ng maliit pa siya na diyan lang siya sa ano na yan, sa puno na yan. Tsaka kahit umaga kumakain siya. Ngayon di mo na siya <laughs> makikita sa umaga. So antay-antayin na lang natin, baka makita natin mamaya. Pero kagabi dyan siya, mangga yung pinakain ko sa kanya. Ayun, antayin na lang tayo mga idol. Update ko lang kayo kay Batman. Si Wacky wala dito mga idol. Kung saan saan gumala yon. Mamaya antayin lang kayo. Mga idol, yan na pala yung mga baboy ko. Bale, maaga pa naman mga idol, punta tayo sa doon sa bahay ko. Titingnan ko kung may mga hinog ng dragon fruits. Para pakainin na, try natin pakainin si Batman sa dragon fruits. Ano, mga baboy ko. Bale, nabawasan ng isa yan mga idol. Nawala yung isa. Parang hinihika yon. Hinihika yung baboy, o yung ano yun, biik na yun. Isa yung nabawas. Hinihika tapos nung nakarang araw, wala na siya dyan. Wala namang nakita kami na matay. Baka kinuha ng aso. Ayan, medyo malalaki na. 2 weeks na ata yan, 2 weeks.
Punta tayo sa bahay ko mga idol. Titingnan natin kung may mga hinog na dragon fruits doon. Mga idol, ito na yung palay ni Papa. Oh. Bali, kuhan lang to mga idol, subing tawagin o sumaw. So bali, nung nasunog tong area na to dito nung Kuresma pa, nung umulan, ito yung tumubo. Yan. Kaya abono lang tsaka pang-spray na lang yung ginastos dito. Yan, malapit nang maanihin to. Mga first week September, ani na to. So ito, kuha naman to, direct naman to mga idol. Yun yung sa akin. Ito kay Papa pa to. Dalawang pilapil. Yung sa akin andun. Mahigit isang kaban yung kuan dyan, binhi. Yung doon naman sa taas, sa kapatid ko yun. Tapos doon sa taas, sa kapatid ko pa din. Ito yung kuan ko mga idol, oh. Bahay. Yan, dragon fruit ko. May mga bago akong tanim dito mga idol. May granada, tawagin granada. Ewan ko kung alam nyo yan. Prutas na yan. So ayun mga idol, bale nilagyan pala ni Papa ng harang. Kasi oh, marami na palang mga kuan mga idol, hinog. Pero hindi pa yan masyadong hinog talaga. Nilagyan niya pala kasi inaunahan ako dito. May kumukuha ng mga bunga. So nagdala ako ng kuan mga idol. Wala pa tayong makukuha pala, oh. Hindi pa naman hinog lahat. Wala. May mga hinog na pero hindi pa pwedeng kunin. Ayan oh. Daming bunga oh. Nagdala ako ng supot, eh susupot natin yan para hindi na makuha. Pero kung talagang kukunin nila, makukuha pa rin nila kahit lagyan ng mga ganito. So wala pa tayong makuha, wala pa tayong papakain kay Batman. So supot na lang natin muna. Pero at least parang mahihiya na silang kumuha. Kaysa sa ganyan lang, parang isip nila, ah, hindi naman bilang yan. Kasi nauunahan tayo dito palagi. Kaya kukuhan ko na mga idol, susupot natin dito. So ayan mga idol, nakakuhan ko na. Bale 16 yung mga ganito na mga idol, 16 piraso yung mga kuha na talaga, mga ganito na. Pero yung mga bago naman, hindi pa nabuka yung bulaklak niya. Hindi ko muna kinuha. Yan lang muna yung ikinuha natin, sinupot natin.
Daanan lang kasi to dito mga idol. Tapos igiban pa ng tubig yan. Diyan kami umiinom ng tubig mga idol. Bali, nilimisan ko na to. Ito yung igiban namin ng tubig. O, dito kami umiinom ng tubig. So, ito yung kinuha ko kahapon. Nung isang araw pa. Ako lang nagkuha nito. So, binakod ko na para hindi kung saan saan lang. Ito lang talaga yung daanan. Sayang kung may hinog na sana, pwede natin ipakain kay kuan. Maganda talaga yung hinog na hinog. Siguro mga abot pa yan ng mga kuan mga idol. 4 days bago natin harvestin yan. Marami yan. 16 piraso. Kung marami lang sana akong naitanim yan. Meron pa ako yan dito. Ito. Itong kahoy na to. Kasabayan dragon fruit na yan. Kaso inabot dito ng kalabaw, natumba to. Ito lang yung ako. Tapos yun yung mga similya ko ng dragon fruit. Ito. Yan. Ito yung similya ko dati. Linagay ko dito, yan tumubo din. Tapos namunga to dito isa. Nakabunga din to isa. Ito yung kuha niya. So magtatanim pa rin ako dito, kukuha. Dadamihan ko tanim ko dito ang dragon fruit. Ito ko pala yung tinanim kong granada mga idol. Oh. Granada daw to eh. Nahingi ko to sa kuan. Parang bayabas lang siya pero basta parang granada daw, basta granada daw to. Ayan, nahingi ko to sa Barangay Tigbao. Dalawa yan, andun yung isa. Yung marang ko na tinanim naman, nawala na yung kuan. Diniligan ko to kahapon dito, pero buhay pa naman oh. Wala nang kuan. Dahon. Ito naman yung mga saging na tanim ko. Ayan. May mga bunga na. Ayan po. Ito yung isang granada. Oh. Diniligan ko na to kanina. Buhay naman to. Ayan, buhay na buhay. Ito nga pala yung palay ko mga idol. Kaso lang, kuha na to, malapit na tong mga kuan mga idol. Lumabas yung mga bunga niya. Kung sa kuan budos na o buntis na, malapit nang ilabas yung bunga niya. Kaso walang tubig.
Bali 2 linggo na walang ulan dito. Kaya ayan, di ko pa to na dressingan yung last na abono. Wala pang dressing yan kasi walang tubig. Malapad din to, papunta yan doon. Paikot pa yan. Bale mahigit isang kaban din yung kuan dito, yung binhi. <clears throat> Lahat to, yung sa kabila ko, sa pangalawang division ko, ganun din. Pero mas maganda na yon kasi hindi naman kuan yun. Hindi naman mabato. Ito medyo mabato-bato to eh. Kaya ito, tingnan nyo mga idol. Patay na yung iba. Oh, ayan oh. Sa medyo mabato, medyo na kuan na siya. Kailangan talaga pag wala pang ulan, mga dalawa pang kuan, 2 linggo pa, lalapad na tong mga kuan na to, mga namamatay na ganyan. Yung sa pangalawang division ko sa pangatlo, okay yon. Kasi hindi mabato yun, parang tawagin kamatan. Yung sa pang-apat na division ko doon, ganito din. May mga mabato-batong area, kaya madaling mamatay yung kuan. 2 linggo lang na walang ulan, namamatay agad yung palay. Pero hindi naman lahat mga idol, sa mga area lang na mabato-bato yung namamatay. Bali, ito yung unang division ko, ito yung una ko. Magdadalawang buwan to, mga 25 ng August, August 25, dadalawang buwan na to. Kailangan na talaga itong madressingan sana. Kaso walang ulan. Sunod-sunod na to sa pangalawang division, sa pangatlo, tsaka pang-apat, sunod-sunod lang to. <clears throat> So ayun mga idol. Ito na lang mga idol, yung mga ganiya na lang natira dito mga idol, kasi yung mga manok dito pinagkakain ng aso doon sa yung fish pa na yon doon. Yung mga aso nila pinupuntahan dito yung mga manok namin. Mabuti na tong mga ganiya na to, malakas lumipad to, hindi nila kayang habulin. Yung mga manok na lang na Rhode Island, yun dinala ko doon sa bahay. So di ko lang alam kung saan na to nangingitlog, kasi nangingitlog na to eh. Di ko alam kung saan saan to nangingitlog ngayon. Ayan, ito yung bahay ko. Bale, kuha na lang ng mga manok. Giba-giba na. Ayan pa yung kuwan ko. Solar lang gamit ko dito dati.
Ayan, may nag-igib na oh. So yun mga idol, uwi na tayo. Punta na tayo kay Batman. Baka kuha na yun. Baka andun na yun. Kasi hapon na. So ayun mga idol. Ginabi na ako mga idol. Bali nilagyan ko pala siya dyan ng guyabano. Tsaka ayan, makita mo may bawas na. Nabawasan na. So andyan na pala si Batman oh. Kakakain niya lang. Pero kaunti lang yung binawas niya sa saging. Kaunti lang yung kinain niya. So ayan. Si Batman. Di ko talaga alam kung saan to siya umaga si Batman. Di natin matsimpuhan. Sa saging kaunti lang yung kinain niya. Yan. Si Ik-Ik. Iwan ko dyan sa guyabano na yan mga idol. Oh. Galit siya sa guyabano. Galit siya sa guyabano na yan. Ayaw yung tikman. Pag lumalapit siya dyan, parang inaaway niya yung guyabano. Kuwan pa, hindi pa busog mga idol. Kuwan pa yung tiyan niya. Oh, tingnan mo, galit siya sa guyabano, inaaway niya. Mangga talaga yung kuwan niya pa. Yung hilig niyang kainin. Pag may hinog na yung dragon fruit natin, try natin sa dragon fruit. Napaka kuwan ni Batman. So ayun mga idol, oh. Bali nilagyan ko na ng mangga. So ayan, may nabawasan niya na yung mangga. Medyo maasim-asim pa nga yung mangga na yan. Tingnan nyo mga idol, lumipad na si Batman papunta sa akin. Problema pag dyan siya sa guyabano na yan, galit siya sa guyabano. Inaaway niya oh. Hindi ko alam kung anong ayaw niya siguro ng guyabano. Oh. Inaaway niya yung guyabano. Ewan ko sa'yo Batman. Pati guyabano na pagtripan niya ng awayin.
Sa saging naman, kumakain siya ng saging kaso kaunti lang yung nabawas niya. So ayan, busog na sa mangga. Tingnan nyo yung Batman. Paborito niya talaga yung mangga mga idol. Dito galit siya dito. Ayaw niya nito sa guyabano. Kita niyo naman parang inaaway niya yung guyabano. <laughs> Sa saging naman, ito, ayan, may pinagtitikman niya lang oh, ito. Ito, kaunti lang yung binawas niya. Oh, nang, kuha na naman. Sanay talaga to sa mangga. Kung may hinog na yung dragon fruit natin, dragon fruit yung papakain natin kay Batman. Batman. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Taas ng dila ni Batman, oh. Ayan. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Pag gutom na gutom siya mga idol, lumilipad na lang siya papunta dito sa akin. Ik, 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 ik. Parang pusa lang. Dami niyang pagkain, oh. Tatlong klase. Di ko lang talaga ito matsyempohan kung saan to. Saan to kapag umaga. Siguro sa mataas to na kahoy. Baka dun sa mangga kasi lumilipad naman siya. Papunta, madali naman siya makabalik dito kasi nakakalipad siya. <laughs> First time kong makapag-alaga nito kay Batman. Kung di ko pa to nakuha sa mga bata, di pa ako nakapag-try mag-alaga nito. Di ko lang talaga alam mga idol kung kailan to siya aalis. Napakalaki niya na pero hindi pa naman umaalis.
Malakas naman lumipad. Sa mangga talaga siya mahilig mga idol. Oh. Kita niyo yan sa mangga. Dito sa guyabano, galit siya dito sa guyabano. Sa saging naman, kaunti lang yung binawas niya. Oh. Yan. So, yan, Batman. Good night na Batman, good night. So, bukas wala na naman yan dyan. Hindi naman natin yan makikita mga idol. So, yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, so pasubscribe na mga idol at pa-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video i-upload natin. So, yan. Kuha na kasi mga idol. Mag alas 10 na. So, thank you sa panonood.